Asawa ni Marc Pingris na si Danica Sotto Pingris, ibinanderang sasabak na ulit sa showbiz. May bagong milestone at journey sa showbiz career si Danica Sotto Pingris. Siya ay pumirma ng kontrata sa Crown Artist Management, ang talent agency ng aktres na si Maja Salvador. Ang exciting news ay ibinandera mismo ni Danica Sotto sa isang Instagram post kamakailan lang kung saan makikita ang ilang pasilip na naganap na intimate contract signing event. Present din sa event ang mister ni Maja na si Rambo Nunez at ang Crown Talent Manager na si Vanya Padilla Edralin. Beyond excited to be part of the Crown Artist Management family, caption ng celebrity mom sa kanyang Instagram account. Mensahe pa niya, "Thank you for the warm welcome and looking forward to all the amazing moments ahead." Sa comment section, nagpaabot ng suporta ang ilang fans pati na ang kaibigang celebrities na sina Maja at Mariel Rodriguez Padilla. "Congratulations, Danica!" With red heart emojis, lahad ni Mariel. Habang tatlong yellow heart emojis naman ang komento ni Maja Salvador. Para sa mga hindi masyadong aware, hawak ng Crown Artist Management ang ilang artist, kabilang na riyan sina Miles Ocampo, John Lloyd Cruz, Jasmine Curtis Smith, Gelli de Belen, and Marvin Agustin at marami pang iba. Kung matatandaan, isinalaysay ni Maja Salvador kung paano dumating ang ideya na pagmamay-ari ng isang talent agency sa buwan nang magsimula ang COVID nineteen pandemic. Humingi siya ng tulong kay Rambo Nunez, ang kanyang kasintahan noon at ngayon ay kanyang asawa, at ang kanyang ina na si Marilyn Nunez para makipagsapalaran na ito. Nung mga panahon na po na yon, around April or May, nung sinuspend nga po yung contract namin sa A B S C B N, doon na nag-umpisa yung dami kong iniisip. Ganyan, ganyan, saad ni Maja. Kung matatandaan, noong Mayo, na-confine din sa hospital si Danica upang sumailalim sa gallbladder operation. Ngunit bago yan ay naging usap-usapan sila ng kanyang mister na basketball player na si Marc Pingris matapos malink sa aktres na si Kim Rodriguez. Nag-viral kasi sa SOCMED ang pagkahiwalay na litrato ni na Marc at Kim na kapansin-pansin na kinunan sa iisang lugar sa Australia. Agad naman itong pinabulaanan ng basketballista at sinabing nakasama lang niya si Kim sa isang basketball event at noong minsay naging muse ito ng kanilang team. Taong two thousand seven nang ikinasal si Marc kay Danica at meron silang tatlong anak ngayon. Samantala, bumuhos naman ang positibong komento mula sa mga netizens at mga fans ni Danica Sotto nang malamang magbabalik na ito sa show business.